Magandang gabi mga Lodi. Sa biyahe tayo ng Lalamove, nakuha tayo ng booking. Pick up kay Aling Bebang, halo-halo. Tapos drop siya ng Pasig. Hello mama, Lalamove po ito. Ma'am, tatanong ko lang po, tama po ba ang daan dyan papunta sa inyo sa may Sandoval? Saan ba kayo banda? Kasi yun yung nakalagay. Ha? Ah, Kapitolyo lang. Okay. Sige ma'am, pasend na lang ng exact address ma'am. Papunta na po sa Aling Bebang, pick up nung ano, halo-halo. Apo, apo. Kasi yung nakapin kasi sa malayo eh. Okay, salamat. Okay. Ah, di ba? $157 kayo. Ah. <laughs> So meron na tayong 280 mga lodi. Yan mga biyaheng masasarap. Isang pick up. Tapos yung isa sobrang lapit. Yan lang sa Pasig, Kapitolyo. <laughs> Ito talaga mapapasana all ka. Ito ang kagandahan mga lods pag holiday. Ang laki ng additional niya. Diba? Dito tayo ngayon babawi. Kahit part-time lang natin to dahil pauwi na rin tayo. Okay, kasi maaga tayo nag-out. Sayang din naman kasi kung uwi naman tayo na wala tayong dala, di ba? So, yun lang. Malapit na tayo mga lods sa Aling Bebang. Sikat na sikat talaga to si Aling Bebang mga lodi. Pila ng halo-halo. Ayun o. Kahit holiday mga lodi, kita nyo naman yan o. Haba ng pila, di ba? Dalawa dala natin, o, di ba? Okay, dito na tayo. Okay. Buti na lang natawagan ko kayo, ma'am. Kasi ang pinin layo sa may Sandoval, pinagbuhatan. Okay.
1 hour later.
Cross po, no? Okay na yun. Opo. Okay na po. Salamat. Okay, complete. Diba? Bilis lang mga lods, oh. Ganun lang siya.